Uy! May lipay! <laughs> Pwede po makadaan dyan? Dahil may ginagawa talaga dito sa ilog. Ayan, so pinadaan nila ako. Thank you po. May shooting po sa ilog. <laughs> Okay. Ay, malalim. Medyo malalim po dito. Thank you po! Oops! Hello, Netizen! So, welcome back ulit dito sa ilog at welcome sa aking YouTube channel. So, for today's vlog, ayan, dito na naman ako sa ilog para lumangoy at para maligo. Ayan, so andito muna ako sa kasagingan para maiba naman yung view. Uy! May lipay! <laughs> So, meron pala ditong puno nung Makate, yung tinatawag sa amin na lipay. Kapag humangin ay Makate. So, meron pala dito, kaya pala minsan pag lumalapit ako dito sa part na to, Makate. Meron pala ditong puno ng lipay. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog. So, maraming bunga. So, ayan, dahil nga may Makati doon sa aking pinanggalingan doon sa puno ng saging, kaya itinuloy ko dito yung aking Hello, Netizen! So, for today's vlog, ay andito na naman ako ulit sa ilog para lumangoy at para maligo gamit ang SpongeBob t-shirt na galing sa aking fans na mula sa Spain. Ayan, maraming maraming salamat ulit sa iyo, Mr. Dreamyam Diego ng Spain. So bago ang lahat, ay gusto ko ulit na magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa lahat ng mga nagsusubscribe sa akin. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Let's go para sa Handstand Swim Challenge! Gamit ang SpongeBob t-shirt from Mr. Dreamyam Jigo ng Spain. <laughs> Nakatsanalas. <laughs> One. Handstand Swim Challenge. Kahit paulit-ulit, paulit-ulit.
Dahil hindi na talaga bumabaha, kaya makati na itong ilog, kaya kailangan na magbanlaw sa gripo. Yun. Ha! Uy! <laughs> Okay! Uy!